Taga lang, taga.
Idol.
Yun.
Hindi.
Lumal.
Wala pa, malayo pa.
Wala mga idol.
Ha?
Wala.
Wala. Uy, lapo!
Uy, lapo, idol.
Mga idol.
Lapo!
Ay, buksan.
Ah, tandaan ko na. Ah.
Yari ka dyan. Lapo nga, lapo, lapo.
Oh, lapo.
Uy,
Oh, tiger.
Uy.
tiger pala. Kala ko lapo.
Tiger pala mga idol.
Malaking over tiger, idol.
Oh, mga idol, tiger na mga idol.
Tiger.
Tiger.
Yun, no.
Uy, mga idol. Parang alpot. Uy,
Uy, ulpot.
Ulpot.
alpot.
Ala. Uy, luba mo yan.
Luba.
Tara, idol. Yari. Balik.
Balik.
Uy.
Uy.
Ini.
Asa? Uy, hindi mau.
Di ba?
Mga idol.
Oh.
Prata na. Eh. Mo walang kain.
Wala talaga mga idol.
Lapo na, idol.
Lapo talaga.
Yun, no.
Dako na, dako na.
Baka yan na yan.
Yan na.
Baka yan na yan, me.
Yan na, dako tayo, mi. Mi, sukol, mi.
Laban.
Laban, mi. Terus, mi.
Grabe ang takbo gud.
Yun na.
Yun, idol.
Ah, grabe dako ah.
Lakad ako di, idol.
Eh, grabe dako ah.
Manilan on.
Oh.
Ah, prata na ako di pero oy.
To. Uy.
Ah.
Ay, oh, pagkatangtang dito sa. Oh, da, dako.
Yun.
Lapo mga idol.
Ha? Yan?
Mga idol.
Ala, oh.
Ay.
Ay, grabe dako ah.
Lupa mga idol.
Laki
Ala, ala,
Lupa.
sa luba.
idol.
Lupa kayo kabigat.
Yun, sa, no, per.
Yun, oh.
Per.
Ay mga idol.
Grabe laki, per.
Mga idol.
At kasama rin natin si May.
Mga idol.
Ayun, at saka si Madiskarte mag-asawa.
An. Panibagong adventure na naman tayo mga idol. Sana ay swertin tayo ngayong araw. Medyo maalon-alon pa pero hindi na gaanong malakas.
Oo.
Sana ay suportahan natin ang ating mga video mga idol. Lalong-lalo na si Nazareno Medalla TV. Ganon din sana ang pagsuporta niyo sa akin. Ganon din kay Nazareno. Sana parehas-parehas lang mga idol. Kaya maraming salamat mga idol sa walang sawa niyo pong suporta sa aming mga video. Collaboration na naman mga idol. Panibagong collab.
Okay, salamat mga katropa.
Tara, let's go.
Tara. Punta na tayo sa laot.
Idol, ayos na tayo mga idol.
Ayun, hila.
Si Keeper.
Tara na, si Keeper.
Excited na, excited.
Excited na si Keeper, tara na.
Ito yung kanilang mga gamitin mga kawil.
Mga idol, nakadating na tayo mga idol.
Ito, dito na rin sila. Dumating na ang mga kuan.
Ay, isang taga lang mga idol.
Ha?
Isang taga lang.
Ang taga-taga lang.
Taga lang. Yan.
Abangan nyo mga katropa yung kuan nila, ano, nila Keeper at saka ni Mi.
Yan.
Ayun mga idol. Ayun na tayo mga idol.
Puro kaliwa to sila idol. Kaya lang, ayan no.
Puro kaliwa.
Nagkanan si ano, si Keeper. Marunong ka dyan, Per?
Po.
Ah, marunong pala.
Jacket ay jacket.
Hindi lang.
Ha?
Hindi lang.
Per, ikaw.
Hindi lang.
Ayaw? Ayaw mag-jacket idol.
Sawa na sa ulan. Painit na naman daw.
Hindi rin ganong mainit mga idol. Nakakatamtaman lang yung init.
Tamtaman lang.
Kaya palayo natin tong ano, kanilang pain. Sana iswertein tayo ngayong araw mga idol. Yan. Magos pero wala. Hindi magos.
Walang agos. Tamtaman lang agos.
Tama lang idol.
Tama lang mga kadol.
Wala na sigurong isda per. Wala na sigurong isda.
Lipat tayo, per. Lipat.
Tsaga-tsaga lang mga kadol.
Tsaga-tsaga lang.
Taga lang, taga.
Kadol.
Yun.
Hindi.
Dumali agad si Idol B.
Oh.
<laughs> Pula si keeper. <laughs>
Dumali agad si ano ah, si Mia. Naunahan ka ka, pera.
Ano?
Unhan.
Naunahan si pera.
Ano ako?
Si Daday.
Wala pa, malayo pa.
Pula mga kadol.
Ha?
Pula.
Pula?
Wala. Uy, lapo!
Wala. Ako mga kadol.
Uy, uy, lapo idol.
Lapo!
Lapo mga kadol.
Eh, buksan ko muna kanina idol.
Buksan mo na, buksan.
Buksan ko muna.
Eh, hawakan ko muna.
Ah.
Wow, lapo!
Oo.
1-0 agad mga kadol.
1-0?
1-0 agad, 1-0 agad idol.
1-0. Ah!
Iyo ano.
Wah, nakuha oh.
Ah. Unang huli idol.
Unang huli.
Yun.
Pain, pain.
Ano mga kadol?
Kinain?
Dahil na naman.
Ah.
Ah. Tandaan ko na.
Ano mga kadol?
Ah.
Yari ka dyan.
Ah.
Parang huwag ka magpagilid.
Kay mahulog ka.
Lukod.
Ay, sakit.
Oh.
<laughs>
Di mga kadol. Okay.
Laki.
Laki. Baji. <laughs> Sige idol, malaki daw, malaki.
<laughs>
Ah, kalapo na naman yan.
Gumanti ah.
Lapo na yan idol.
Ayan idol oh. Kitang-kita na idol oh.
Ano mga kaidol?
Yan na.
Pula.
Ano mga kaidol?
Ah, lapo nga per.
Lapo mga kaidol.
Lapo nga, lapo, lapo.
Lapo, lapo.
Uy, tiger.
Uy, tiger pala.
Uy.
Kala ko lapo.
Tiger pala mga kaidol. Oh, oh, mga kaidol, tiger na din mga kaidol.
Eh, malaking over tiger idol. Tiger.
Tiger.
Daw.
Yun, mahaba ang ano. Tiger yan, tiger.
Tiger.
Kaya?
Kaya per? Ah, hindi kaya.
Hindi kaya eh.
Ah, dito, dito, dito.
<laughs>
Huwag mo ilapag. Yan, tiger. Tiger grouper.
Grouper.
Yun, ano?
Bon.
Yeah.
Tiger.
Oh, tara.
Dalawa kagad idol. Tingkol-tingkol idol, tingkol-tingkol.
Isang tingga lang, walang agos.
Walang agos, isang tingga lang gamit. Hindi ka na malakas. Kaya ramdam na ramdam yung mga kain ng isda. Pag ganyan, isang tingga lang ang gamitin. Pag hindi maagos. Pero pag malakas ang agos idol, daming tingga yan. Wala pang kumain, may?
Wala pa mga idol. Tiyaga lang.
Taga-taga lang.
Huli.
Yun, no?
Huli pa idol.
Un.
Huli.
Ah. Dito tayo banda idol, hindi malaking alon. Lapo day, lapo? No, per, lapo per?
Wala pa ulpot mga idol.
Hindi pa nakita?
Kita.
Uy, parang ulpot mga idol. Parang ulpot.
Uy, ulpot.
Uy, ulpot.
Ulpot? Ah, laki.
Ulpot mga idol.
Ay, luba mo yan.
Luba.
Lupa.
Luba na maliit.
Lubang maliit. Grouper na maliit.
Luba na maliit.
Gising mait. Pasok.
Parang nabatyagan mo na.
Master idol. Yari. Sumbalik.
Balik.
<laughs> Sa ituros din. Tahan lang.
Sabik sila sa galunggong ah.
Gutom sila sa ano?
Gutom.
Gutom sa alon.
Malaki pero malaki.
Mga kaidol. Pangsuno mga kaidol.
Ha? Parang suno?
Suno.
Oh.
Parang lapo daw idol.
Oh, tingnan natin.
Sana lapo na yan.
Tingnan natin kung suno ba.
Ayun mga idol. Uy!
Uy.
Dili.
<laughs>
Isa. Uy, <laughs> hindi mau.
Di ba?
Mao mga kaidol.
<laughs> Hindi mau.
Manilan on.
Oh.
Manilan on mga kaidol.
Yun. Ano?
Manilan on.
Manilan on. Kala mo lapo ha, malaki kasi idol.
Oh. Yun.
Malaking manilan on. Pasok.
So, tabi natin yung pain.
Yan na taas yan. Madali ah.
Idol.
Yun no.
Uy. Hindi ka pa nakarepair ah.
<laughs> Patingin si keeper oh.
Kahuli agad pera.
Ala, panggal.
Ha?
Hala.
Panggal.
Tanggal? So sayang idol.
Tanggal.
Sayang. Pamain pa.
Ha?
Pamain pa.
May pamain.
May pamain pa? Sayang yung nakatakas sa Joy ah. Oh, Mia.
Sayang.
Ha?
Sayang.
Sayang? <laughs>
Takas pa.
Takas pa idol. Yan mga huli nila idol oh. Yung huli nila. Sayang yung nakatakas.
Idol, bumalik.
Bumalik.
Yun, bumalik.
<laughs> Bumalik ka. Yari ka dyan kay May. <coughs> Turbol, baka makatakas na naman.
Malaki. Idol.
Okay.
Ang laki.
Mga kaidol.
Uy.
Turbol, baka makatakas na naman uli.
Parang sabit.
Sabit, sige lang. Magsabit yung kay Keeper. Dala sa'yo, Per.
Siguro, dala mo akin.
Dala.
Saan ba sa mga kadal?
Tanggalin lang natin. Ano isda?
Ang sabi ako ah.
Ha? Ay, lapo pala, idol.
Ayun, suno.
Ayun.
Lapo.
Tanggalin yung idol.
Tanggalin.
Kay Keeper.
Kay keeper, natanggal na.
Ayun. Yung lapo pala, idol.
Lapo.
Ito yung nakatakas kanina, Joy. Ay, mi. Yung ano, lapo, idol. Pasok sa lagyanan. Sayang sa'yo, pera. Nadala pa, pera.
Wala ko nang kain.
Hmm?
Wala na pa rin nagkain.
<laughs> Wala nagkain, nadala.
Na, dala kasi.
Nadala kasi. <laughs>
Nadala.
Agos pa oh.
Hmm?
Agos pa.
<laughs>
Oh.
Mga kadol.
Prata na ko eh. Sabi mo wala nagkain. <laughs> Kala ko ba wala nagkain, per.
<laughs>
Oh, ikot mga kadol.
Eh. Dandahan lang. Baka pagkabitaw.
Tingin mo lapo, per?
Upo mga kadol.
Parang lapo. Lapo. Ito lang naman niya, idol. Lapo. Baka lapo daw. Kanina, bumalik siya eh. Ewan ko lang ngayon, idol. Tingnan natin kung anong isda.
Ano, kita mga kadol.
Kita na.
Pakita na.
Pula-pula mga kadol.
Ayun.
Tapos siguro. Wala ko talaga mga kadol.
Lapo na, idol.
Lapo talaga. <laughs>
Ako naman.
Lapo na naman. Ayan, oh. Oh. Ay, oy. Huwag ka na maggalaw. Hindi ka na makatakas. Pasok lang natin, idol. Nakatatlong lapo na, idol.
Lapo-lapo.
Tatlong lapo-lapo na. Kaikot na naman yung ano, mga subas ko, idol, oh.
Basko.
Oh, duro ah.
Ha?
Sa likod.
Likod na. Duro pa likod mga kadol.
Ha?
Dito pala sa likod mo.
Sige. Ha?
Ay.
Fight? <laughs> Kahit may subas po, fight pa rin.
Hindi ka nalola, me?
Hindi yan.
Hindi iyan.
Sanay na yan. Sinabihan siya ng Lulo Taburol niya na hindi yan malulula. Hindi nagturo sa kanya eh. Sino turo sa'yo, may? Sino Taburol? <laughs> Tinuruan niya ni Ninong Taburol. Ayan, mas pas po naman idol. Naman sila.
Wala pa nakain ng mga ka-idol.
Hmm?
Ano kain?
Wala pa nagkain?
Ano mga ka-idol?
Hmm?
Kain naman.
Ayan na.
Ano daw idol? Hmm.
Ano naman mga ka-idol?
Ta.
Hmm. Yari ka dyan. Oh, dandan lang.
Harap, oy.
Grabe mo kanlag god.
Kanlat.
Oh, malaglag ka, dandan.
<laughs>
Oh, pagilid. Baka, na. Bagsak ka na naman dyan. Pagilid.
Oh. Igo ka sa damba.
<laughs>
Ano agay?
Baka ikagagay.
Layo pa. Uy, uy, kabuhi.
Dandan lang. Lalim ah.
Lalim mo. Nailo no, haba.
Yan idol oh.
Yan na, ana, pir. Ana pir, na.
Ayun idol.
Idol.
Ayun na.
Yun na, lutaw na pir.
Lumutang idol. Ayun.
Lutaw mga ka-idol. Uy, lapo!
Lumutang na pir.
Lah, lumutang idol.
Uy, lapo na naman mga ka-idol.
Yeah, grabe
Kalaki.
Ang laki
dako ah.
Eh,
mga ka-idol.
Ba, huli po si Mi oh.
kahuli di si Mi. Laka.
Pala, hindi pa nga nakatanggal oh.
Tanggalin natin idol. Yun no. Kahuli di si Mi idol.
Bakbak pir. Nakahuli na si Mi.
Kain na naman ang mga lapo dito sa spot na to idol ah. Mabalik skipper ah. Kalaglag-laglag na. <laughs>
Oh, lapo.
Ay, lapo.
Lapo din idol.
Oh, lapo din mga ka-idol.
Anak.
Anak.
Anak niya mga ka-idol.
Anak.
Ayan oh. Lapo idol. Good size.
Good size. Di, good media.
Good media ni.
Oh.
Good media.
Good media.
Ah, pasok sa lagyanan.
Dami mga awil idol oh.
Kalma na.
Na, dito lang sa looban. Di pa pwede magpalabas-labas ngayon, malalaki pa yung alon.
Malaki pa.
Pero nagain.
Na, lipat. Lipat tayo.
Ah, sakat-sakat lang.
Tsaga lang.
Tsaga-tsaga lang.
<laughs>
<laughs> Tsaga-tsaga lang.
Tagal magkain mga kaidol. Tagal magkain.
Ubos na siguro. Baka nakiramdam lang yan. Magtaka sila ba kulang na tayo? Ilan lang tayo naiwan dito? Baka may malaki yan pero pag ganyan pero baka may malaki yan. Nagano? Kalapit-lapit.
Gamasid-masid lang.
Gamasid-masid lang. Takot yung maliliit na isda. Tsaga-tsaga lang.
Gantag pa ba?
Na.
Idol oh. Sa Basko ha?
Mga kaidol.
Basko na.
Nagdagos ko. Nagkom.
Dagom.
Ah, ito pa kadaghan.
Daghan.
Wala pa nagkain may? Tsaga-tsaga lang. Ha?
Uli mga kaidol.
Per?
Uli mga kaidol.
Ah, tul. Laki na.
Laki mga kaidol.
Ha?
Laki.
Kaya per? Kaya? Hindi.
Kaya mga kaidol.
Tawal si keeper idol. Sabi ka lang pag hindi kaya ha.
Po.
Tinayo na ano may? Wala pa sa'yo may?
Makadako siguro na. Wala ka ko.
Baka yan na yung malaki idol na nawala yung maliliit. Sabi ka lang ha, hindi kaya ha.
Oo.
Mga kaidol.
Ha?
Opo.
Po. Pagilid, baka malaglag, pagilid.
Laptang nahihila mga kaidol.
Ha?
Laptang nahihila.
<laughs> Wala ka pa nahihila.
Wala pang nahila sing katuros. <laughs>
Hindi pang kursa idol.
Nagpadala ng mga kaidol.
Nagpadala na, nagpadala.
Padala na. Yun na.
Ay, bumalik.
Balik naman idol.
Nagpadala na sa LBC. <laughs> Ah, wala na pang nabira oh, wala pang nahila.
Mga kaidol.
Tinayo na idol.
Tinayo na.
Sige, dandahan mo lang pag ano.
Idol.
Lando, uwan.
Landong.
Ah. Ah.
No. Ano?
<laughs> Kapoy na ka?
Kailangan ah, kapoy Oh, si Milo.
Ambay ako na pod.
Ayan,
Oo, na
Oh, ayun si Milo ay pinalitan.
si Mod.
<laughs> Wala ka.
Mm.
Dako dai, dako dai.
Idol!
Dako dai pinalitan idol.
Kakalaki na.
Ah.
Pinalitan. Sabi lang mi pag hindi kaya mi ako na maghila mi.
Idol!
Oh, yun na idol, pinagpalit-palitan na idol.
Wala talaga eh. Wala pa nahila oh.
Palit-palitan na idol.
Mm.
Oh.
Ambay ako na pod. Basta kapoy na ka.
Kapoy ka. Di huwag niyong anuhin baka ano, baka malaki na yun. Ayun, padala na idol, para padala na.
Padala na idol.
Yun. Tahan lang, dandahan. Oh.
Pod.
Ito mga kadol.
Ha?
Okay. Pwede na, pwede.
Yun lang ano, kung hindi kaya ako maghila.
Mm.
Kinain? Per?
Wala.
<laughs> Kala ko kinain na.
Grabe magpalaro idol.
Mm. Wala pa nahila talaga oh. Oh.
Hindi ako na po, be.
Magsabog sa bato day.
Mm.
Ito.
Mm.
Wait lang, wait lang day.
Saglit lang.
Wait lang daw.
Wait lang.
Ah, mainit na naman.
Wait lang daw idol. Yan talaga, gigil na gigil yan sila maghila ng mga isda mga idol. Lalo lalo na pag malaki.
Pahila na yata ah. Oh, may nahila na, may na pa na.
Kaya ayaw nila yan magpapalit. Magsabi lang yan sila pag hindi kaya idol, magpatulong lang yan sila.
Mm. Na nagpahila na.
Unya na po niya.
Mm. Ah,
Naman.
Balik na po.
naman oh. Mm.
Oh, humot na po.
Ta.
Ah. Grabe. Ang layo pa idol, hindi pa nakita. Isda yan idol. Tahan lang, dandan lang.
Dugay na luya oy.
Ah.
Okay. Okay.
Konti. Yan idol, padala na idol.
Padala na.
Ah.
Kaya ito idol.
Ha?
Padala na. Naluya na.
<laughs> Sige,
Naluya na.
Naluya na.
dandan lang. Sige, hilain mo lang. Pag magpadala, hilain mo lang. Pag hindi ka hindi magpadala, eh di.
Kamot yun na ako. Namuha yun.
Ha?
Ang kamot na namuha.
Ayun idol, parang paramdam na.
Ayun na. Sana.
Parang may nakita. Oh, yun na. May nakita na ako puti-puti.
Puti-puti.
Kalaki mga idol.
Ah.
Okay. Okay.
Kalaki. Kabaji.
Baji.
Badji.
La!
Ah.
Bato man na!
Bato. Bato.
Ha?
Bato!
Bato.
Ano naman isukol?
Bato!
Ala, oh.
Ay.
La, grabe na ko!
Ay.
Ala.
Ay, gupang mga idol.
Ah! Ala,
Ala,
Uy, luba.
kadako sa luba.
kadako idol.
Luba mga idol. Kabigat. Di mo kaya. Oh.
Kaya, kaya.
Kaya. Di kaya.
Kaya, kayong dalawa ni Keeper.
Na.
Yeah, Sibir.
Kip, kip. Ay, ay.
Wag mo sa ano, sa... Nalang, baby. Tulungan, tulungan.
At.
Yun idol, tinulungan idol, hindi kaya idol.
Lang, lang, lang. Lang, yun, sa, no, per!
Oh.
Ayun oh.
Oh.
Per!
Ayun mga kaidol.
Grabe laki, per!
Laki mga kaidol.
Oh!
Ay, mga idol.
Ah, grabe.
Huwag ka na makita, Per. Hayan na ka. <laughs>
<laughs> Grabe laki idol.
Idol, uy, mamatay ni.
Oh, mamatay ni.
Ito ni.
Pasok, pasok, pasok.
Grabe na ko, idol.
Lah, kadako idol oh.
Ah!
Mga idol.
Ha? Ayun, may huli din idol.
Sabi, uy, napay, huli.
May huli din idol. Lah.
Unya na. Mamaya na yan, mamaya na.
Yan na, mamaya na tanggalin. Mamaya na tanggalin idol, may huli.
Talikod mga kip.
Ha?
Sige,
Mamaya na tanggalin idol, may huli.
Oh, may huli, no? Ano?
mga idol, huli ang akin.
Ayun, may huli idol. Yan.
Yan.
Makaluban na naman yan, Per.
Baka mga idol.
Baka?
Baka.
Anong baka? Isda yan, hindi baka. <laughs>
Dalawa dyan mo.
Hindi yan baka, Per. Isda yan.
Daw. Ah, grabe na ko, oy. Dua silang tabang.
Maya maya tanggal din.
Ana, pula.
Kulihan dyan.
Ayan, idol. Uy, lapo!
Pula!
Lapo, idol! Ay,
Lapo! Okay.
Uy, tiger naman mga
nagkain na naman yung lapo.
Oh.
idol.
Ay, tiger pala! Nagkain naman yung tiger, idol.
Tiger.
Nahuli na yung luba. Ayan, oh. Ah, yun nga. Sanang luba na yun yung nag-ano, na hindi sila magkain.
Yung isa, oh.
Tanggal ng ano ya?
Iyon.
Tanggal na siguro.
Wala pa, hindi pa tanggal yan.
Wala pa.
Wala, daming hangin. Yan, oh.
Hangin.
Tanggalin na, idol, tanggalin.
Tanggalin natin, tanggalin. Hawak ka, Pir.
Daming hangin, oh. Ako maghawak, ako maghawak.
Hawak.
Ayan, magtanggal, idol.
Wala, area tayo.
Nagmamadali area si Mia.
Ah. Yan oh, mga katropa, oh.
Sus, bunti lang yung ano, oh.
Konti lang, oh.
Ah, buti na lang, hindi nakatakas.
Yun na.
Ayan, idol, oh.
Takas.
Ah, malaki. Lah, hindi makaikot sa bang, ano, aquarium.
Kajako, kajako. Aquarium.
Masyado mga idol.
Ha?
Wala.
Oh.
Mga idol.
Laki shadow.
Hindi mo kinaya, napatulong ka na kay Mino.
Siya naghila sa akin, ako din naghila sa kanya.
<laughs> Palitan, palitan.
Palitan.
Tignan. Sa kanya maliit, sa akin malaki.
Palitan, idol. <laughs> Tulungan sila, idol. Hindi yan sila nakahingi ng tulong sa atin, idol, kung hindi yan ano, kung kaya nilang hilain.
Kaya.
Mihingi lang yan sila ng tulong pag hindi kaya. Mga veterano talaga yan sila.
Par, tinalo ka per ni ano ah, ni Mia. Siya nakahila ah.
Yan, bata pa kasi si Keeper. Ilang taon ka na, Per?
Nine pa lang.
9 pa lang.
9 pa lang si Keeper.
Ayan si May, 11.
Oo. Talagang kay Mi talagang maghila.
Oh, takot yung ano, talon-talon ah. Parang kinagat yun ah.
Talon-talon na na.
Ito na.
Lah, ayun oh, lah.
Ayun.
Lah, namatay yung isa oh.
Namatay yung isa.
Ay, kinain.
Hala. Takot sa ano, nervyos.
Tayo mga kaidol ah.
Ito, nagnervyos talaga oh.
Na, nervyos siya oh, nagkurog-kurog.
Ay, ay.
Kurog-kurog siya.
Hala. Eh, sayangas ko ano. Ay, baka ma... Nah, ilan yung lapo mo? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Wala. Pat. Wala natin pate-pate usa.
Pitong lapo, tsaka dalawang tiger.
Ito.
Nani pate-pate usa.
Namatay tuloy.
Patay.
Na, natakot sa tiger, baka ninervyos sa
Mga idol.
Luba.
grouper. Baka na-nervyos yan.
Wala.
Na?
Wala, sabli mga kaidol.
Sus.
Idol.
Ay, sablaya.
Yung pain.
Ah, pitong lapo na sana idol. Kaya lang namatay pa yung isa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Anim, pito nga.
Mga idol, iuwi na lang natin yan.
Ha?
Iuwi na natin, baka ano na yan. Lahat.
Maubos.
Kayo?
Maubos?
Mga idol, uwi na natin mga kaidol.
Ayan mga idol.
Ano din na, mas basto.
Saan?
Saan?
Very good.
Ayan pala oh, sa likod.
Likod.
Ay mga idol, iuwi na lang daw nila idol. Kaya namatay yung isa, na-nervyos.
Nervous na malaki.
Na-nervyos sa grouper idol. Sus.
Nervous. Abi nagkanon siya.
Naka.
Patay.
<laughs> Namatay yung isang lapo, good size ah. Na-nervyos per.
Nervyos.
So sayang oh.
Dako. Laki sana oh. Matay lang.
Good size yan.
Good size.
Namatay, ginervyos siya sa ano eh.
Oh, buhay pa man oh.
<laughs> Buhay ah. Oh.
Buhay, kaya.
Grabe kasing laki idol. Baka maubos yung mga grouper na lang ano. Huli.
Masilan kasi yung ano, yung oh.
Takot, nervyoso yung lapo na yan.
Namatay.
Ano per? Larga?
Sakit sa puso.
Larget, larget.
Mga kaidol.
Yan mga idol, update-update lang tayo idol pag tayo baka uwi na. Ayan, inuwi na lang namin. May pitong lapo sila idol, sa dalawang tiger tsaka isang grouper. Kahit may pag-ulam pa sila. Ayan, maraming salamat dahil pinagbigyan pa rin tayo ni God ng grasya. Ayan, maraming maraming salamat mga idol.
Okay mga katropa, update na lang po tayo sa huli ni Lami at saka ni Keeper. Binigyan din sila ng malaking isda.
Mga kaidol.
Kaya iuwi mo na daw. Kasi natakot yung mga maliliit na matay na.
Lang. Idol, ubos yung pain mga kaidol.
Ubos na pain. Kaya update na lang mga katropa sa huli nila. Kaya tara, samahan nyo kami sa aming pag-uwi.
Go. Mga idol, update lang. Idol! Update, update lang.